Sa gitna ng lahat ng ingay, kaguluhan at panlilinlang sa mundong ating ginagalawan, may isang katanungan na patuloy na bumabalot sa isip ng marami. Sino ang tatanggap ng selyo ng Diyos? Ang Biblia ay nagbibigay ng malinaw ngunit nakakatakot na babala. Hindi lahat ay maliligtas. Sa halip, may iilang pipiliin, tatatakan at iingatan ng Diyos sa panahon ng matinding kapighatian. Ang tanong, isa ka ba sa kanila? At paano mo malalaman kung ikaw ay kabilang? Sa video na ito, susuriin natin ang misteryo ng selyo ng Diyos, ang kahulugan nito, sino ang tatanggap, at ano ang mangyayari sa mga wala nito, ayon mismo sa salita ng Diyos. Ang selyo ng Diyos ay isa sa pinakamisteryosong konsepto sa Aklat ng Pahayag. Sa Pahayag 7.2 hanggang 3, inilarawan ang isang anghel na may selyo ng Diyos na buhay at inutusan siyang tatakan sa noo ang mga lingkod ng Diyos bago dumating ang kaparusahan sa lupa. Ang salitang selyo sa Biblia ay sumisimbolo sa pag-aari, proteksyon at pagiging tunay. Kapag tinatakan ka ng Diyos, nangangahulugan itong ikaw ay Kanya, ligtas sa huling kapahamakan at tiyak ang kaligtasan mo. Sa parehong paraan, ginagamit din ang selyo sa mga sinaunang panahon upang patunayan ang isang kasulatan o kasunduan, kaya't kapag tinatakan ka ng Diyos, para bang pinipirmahan niya ang iyong buhay bilang Kanya magpakailanman. Hindi ito basta simbolo lamang, kundi isang tanda ng espiritual na katotohanan. Ang selyong ito ay hindi nakikita ng pisikal na mata, ngunit malinaw na makikita sa espiritual na mundo. Ito ang tatak na nagbibigay proteksyon laban sa mga darating na kaparusahan, gaya ng ipinakita rin sa Ezekiel 9, kung saan ang mga tinatakan ay hindi tinamaan ng hatol ng Diyos sa Jerusalem. Sa parehong paraan, ipinapakita ng Aklat ng Pahayag na ang mga may selyo ng Diyos ay hindi tatamaan ng mga salot at poot ng Kordero. Maraming teologo ang naniniwala na ang selyo ay kaugnay ng pagiging tapat sa Diyos sa gitna ng kasamaan at huwad na relihiyon. Ito ay tanda na ang isang tao ay nabubuhay ayon sa utos ng Diyos at tapat kay Kristo kahit sa harap ng matinding panganib o kamatayan.
Ibig sabihin, ang selyo ay hindi basta tradisyon o relihiyosong simbolo. Ito ay resulta ng isang buhay na lubos na nakatalaga sa Kanya. Mahalagang pansinin na bago pa dumating ang matinding poot ng Diyos, isinasagawa na ang pagtatatak na ito. Ipinapakita nito na ang Diyos ay maawain, binibigyan niya muna ng katiyakan ang kanyang mga lingkod bago dumating ang kapahamakan. Ito rin ay nagbibigay ng pag-asa na kahit gaano kadilim ang mundo, may mga taong iingatan ng Diyos hanggang sa wakas. Sa kabuuan, ang selyo ng Diyos ay hindi lamang tanda ng kaligtasan, kundi isang deklarasyon na ang isang tao ay tunay na kabilang sa kanyang kaharian. Ito ay paalala sa atin na mas mahalaga ang espiritual na pagkakakilanlan kaysa sa anumang panlabas na anyo o ritual. Ang tanong ngayon, handa ka bang tanggapin ang selyong iyon sa pamamagitan ng tapat na pagsunod sa Kanya? Ayon sa Pahayag 7, malinaw na binanggit ang bilang na 140,000 mula sa bawat lipi ng Israel na tatatakan ng Diyos. Ngunit maraming iskolar ang naniniwala na ito'y maaaring simbolikong bilang, kumakatawan sa kabuuang bilang ng mga tunay na tapat sa Diyos mula sa lahat ng lahi at bansa. Kung literal man o simboliko, malinaw ang punto, hindi lahat ay tatanggap ng selyo, ito'y para lamang sa mga tunay na nakatalaga sa Kanya. Ang ideya na ilan lang ang maliligtas ay nagpapakita ng bigat at kahalagahan ng pananampalataya sa huling panahon. Ang pagtanggap ng selyo ng Diyos ay hindi basta-basta. Hindi sapat ang pangalan sa listahan ng isang relihiyon o pagkakaroon ng relihiyosong gawain. Kinakailangan ang matatag na pananampalataya, isang buhay na namumunga ng katuwiran, at ang pagtanggi sa lahat ng anyo ng huwad na pagsamba. Sa Aklat ng Pahayag, makikita natin ang matinding pagkakaiba sa pagitan ng may selyo ng Diyos at ng may tatak ng halimaw, isang malinaw na hatian ng sangkatauhan. Isa pang mahalagang punto ay ang papel ng katapatan sa gitna ng pagsubok. Hindi lamang sa oras ng kapayapaan sinusukat ang pananampalataya, kundi sa oras ng krisis at panganib. Sa mga panahong iyon, makikita kung sino ang tunay na handang magpasan ng krus at sumunod kay Kristo anuman ang kapalit. Ang selyo ay tanda ng ganitong klase ng katapatan, ang paninindigan sa Diyos kahit ito'y magdulot ng pag-uusig o kamatayan.
Kakaunti ang nakakatanggap ng selyo hindi dahil sa kakulangan ng grasya ng Diyos, kundi dahil maraming tao ang pumipiling lumakad sa maluwang na daan ng kompromiso. Ayon kay Jesus sa Mateo 7:14, makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo nito. Ang selyo ay para lamang sa mga pumipili sa daang iyon, mahigpit, mahirap, ngunit patungo sa walang hanggang gantimpala. Ang konseptong ito ay isang matinding paalala na hindi tayo dapat maging kampante sa ating espiritual na kalagayan. Hindi sapat na basta sabihin nating, "Ako ay Kristiyano." Kailangang makita sa ating buhay ang marka ng pagiging sa Diyos. Sa huli, ang tanong ay hindi kung nakarinig ka na ng salita ng Diyos, kundi kung namumuhay ka ayon dito at handang panindigan ito hanggang wakas. Ang selyo ng Diyos ay higit pa sa isang simbolo. Ito ay tanda ng proteksyon at pagmamay-ari. Sa Lumang Tipan, ang mga selyo o tatak ay ginagamit upang ipakita ang kapangyarihan, autoridad, at tunay na pagkakakilanlan ng isang hari o pinuno. Sa parehong paraan, ang selyo ng Diyos ay patunay na tayo ay kabilang sa Kanya at walang kapangyarihan ng kaaway ang makakakuha sa atin mula sa Kanyang kamay. Sa Pahayag 9:4, makikita natin na sa oras ng matinding salot, ang mga may selyo ay hindi tinamaan ng pinsala, isang malinaw na palatandaan ng kanyang pagtatanggol. Subalit, ang pagkakaroon ng selyo ay hindi nangangahulugang wala ng pag-uusig o paghihirap. Sa halip, ito ay nagsasaad na sa kabila ng lahat ng pagsubok, mananatili tayong matatag at hindi matitinag. Ang mga tataka ng Diyos ay tinutulungan ng Espiritu Santo na magtagumpay laban sa tukso, huwad na aral at takot na dala ng mga kapighatian. Ang selyo ay hindi proteksyon mula sa lahat ng problema, kundi katiyakan ng katapusan na sa huli tayo ay makakamtan ang buhay na walang hanggan. Ang panahon ng pagsubok ay magbubunyag kung sino ang tunay na sa Diyos at sino ang sumusunod lamang kapag madali at maginhawa ang lahat. Kapag dumating ang mga kautusan na taliwas sa pananampalataya, doon makikita kung sino ang tatanggi at maninindigan. Ang may selyo ng Diyos ay hindi susuko sapagkat ang kanilang pananampalataya ay nakaugat hindi sa takot o kaginhawaan, kundi sa walang hanggang katapatan sa Kanya.
Sa huli, ang selyo ay maghihiwalay sa mga tao sa dalawang kampo, yaong sa Diyos at yaong sa kaaway. Walang gitna o kompromiso. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang paghahanda ngayon pa lang sa pamamagitan ng masigasig na relasyon sa Diyos, masusing pag-aaral ng Kanyang salita, at pamumuhay ayon sa Kanyang kalooban. Kapag dumating ang oras ng pagsubok, hindi na natin magagawang magdesisyon mula sa wala. Ang ugat ng ating pananampalataya ay kailangang malalim na bago pa sumapit ang huling laban. Sa huling bahagi ng kasaysayan ng mundo, ang selyo ng Diyos ay magiging sentrong paksa ng spiritual na tunggalian. Ayon sa Pahayag 7 at 14, ito ang tanda na makikilala sa mga tapat na lingkod ng Diyos bago dumating ang huling kapahamakan. Hindi ito isang pisikal na marka, kundi isang espiritual na katotohanang nakikita ng Diyos, ang patunay ng ating lubos na katapatan sa Kanya. Sa gitna ng mga panlilinlang ng kaaway, ang selyo ay magpapatunay kung sino ang handang sumunod sa Diyos hanggang wakas. Mahalagang maunawaan na may kaparehang huwad ang selyo ng Diyos, ang tanda ng halimaw. Ang dalawang tatak na ito ay kumakatawan sa dalawang magkaibang kaharian at pinagmumulan ng kapangyarihan. Habang ang selyo ng Diyos ay nagpapakita ng pagpapasakop sa kanyang batas at kalooban, ang tanda ng halimaw ay sumisimbolo ng pagtanggi at pagsunod sa mga sistemang laban sa Diyos. Ang pagpili ay hindi magiging madali. Ito ay magdadala ng personal na sakripisyo at posibleng panganib sa buhay. Kapag dumating ang mga kautosang pipilitin tayong sumalungat sa ating pananampalataya, ang may selyo ng Diyos ay maninindigan sa kabila ng pag-uusig. Hindi sila matitinag ng gutom, kakulangan o pananakot sapagkat alam nilang ang gantimpala ay higit pa sa anumang bagay na kayang ialok ng mundo. Ang Espiritu Santo ang magiging gabay at lakas nila sa panahong iyon. Sa panahong ito, mas malinaw kaysa dati ang pagkakaiba ng dalawang grupo. Walang puwang para sa gitna o kompromiso. Ang mga may selyo ng Diyos ay mananahan sa ilalim ng kanyang proteksyon at sila ay tatanggap ng buhay na walang hanggan sa pagbabalik ni Kristo. Ang iba naman ay pipiliing sumunod sa kagustuhan ng mundo at magtatamo ng kapahamakan.
Ang mensahe ay malinaw. Ngayon ang panahon upang magpasya kung saan tayo papanig. Ang paghahanda ay hindi nagsisimula sa oras ng krisis, kundi ngayon, sa bawat araw na tayo ay nagpapasakop sa Diyos, sumusunod sa Kanyang salita, at pinapahintulutan siyang itatak sa atin ang Kanyang tanda ng kaligtasan. Sa huli, ang tanong ay hindi kung kaya ba nating makuha ang selyo, kundi kung handa ba tayong ialay ang ating buong buhay upang manatili itong nakatatak magpakailanman. Ang tema ng Selyo ng Diyos ay nagpapaalala sa atin na ang kaligtasan ay hindi nakabatay sa pangalan lamang, kundi sa totoong pagtatalaga ng buhay sa Kanya. Ang selyo ay sumisimbolo sa ganap na pag-aari sa Diyos, isang espiritual na marka na hindi makikita ng mata ngunit malinaw sa kanyang paningin. Ipinapakita nito na ang tunay na ligtas ay yaong nananatiling tapat kahit sa gitna ng matinding pagsubok, yaong hindi natitinag sa kanilang pananampalataya kahit gaano kahirap ang panahon. Ito ay paanyaya sa atin na suriin ang ating puso. Tayo ba ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos o natatangay sa agos ng mundong ito? Higit pa rito, ang katuruang ito ay nagpapakita ng seryosong kahalagahan ng desisyon natin ngayon. Habang may panahon pa, tayo ay tinatawagan na maging matapat na saksi, ipahayag ang katotohanan at mamuhay ng may kabanalan. Ang pagiging bahagi ng mga tatakan ng Diyos ay hindi aksidente. Ito ay bunga ng sinasadyang pagsunod at ng pusong nananabik sa kanyang presensya. Sa huli, ang tanong na dapat nating sagutin ay ito. Kapag dumating ang oras ng paghihiwalay ng ligtas at mapapahamak, nasaang panig tayo tatayo? Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, huwag mo itong ipagpaliban. Magsimula ngayong araw na patatagin ang iyong relasyon sa Diyos. Ibahagi ang video na ito upang mas marami pang tao ang makaalam ng kahalagahan ng Selyo ng Diyos. Mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang aral mula sa salita ng Diyos. Ang kaligtasan ay isang regalo. Siguraduhin mong ito'y iyong tatanggapin.